Ayan ang aking ibon na alaga. May bagong sisiw. Dati ay dalawa lang yan mag-asawa. Ngayon, nag-anak ng dalawa. Tapos ngayon, may tatlo na naman. Ayan, dati wala pa yan siyang pakpak na yan. Maliit na maliit pa lang sila. Nag-uumpisa na sila ng balahibo. Pag nakakita na yan sila ng tao, nagtatago na yan. Kaya ang hirap-hirap kong hulihin na yung makuhaan sila ng picture ng video guys sa ano nila, sa pugad. Dahil pala ay marami na sila, naging 7 na ngayon ay binila naman ng amo ko ng bago silang bahay.
Malaki na yung bahay nila.
So malaki na ngayon sila at para na silang nakawala sa hawla.
Malaki na naman sila ngayon.
Sumasaya na sila guys dahil malaki na yung bahay nila.
Dati dalawa lang yan sila.
Siyempre, palaki ng palaki na yung pamilya nila.
Ngayon, tatlo na yan sila.
Kaya ayan, tuwan-tuwa yung amo ko na napaitlog, napasisiw, ayan, pumisa, nagiging ibon na at marami na sila.
At binilhan na sila ng bahay nila na malaki. Meron na sila ng tubig.
Lumalawak na yung pamilya nila. 7 pamilya na sila ngayon guys. Kaya ayan ang ilang kulungan. Ang laki na. Pwede na ako makapasok dyan.
Meron na sila ng patungan. Nagtago sila. Takot silang ang kamera. Ayan ang mga inakay niya. Tago agad sila.
Ito guys, itong itlog ang ating ipapakain na naman natin. Mayroon tayong ibon na papakainin ito. So, bagong anak yung ibon namin. Ngayon may balahibo na. Ito yung pinapakain ko sa kanila guys. Para may protina kasi ito yun. Kaya, ayan, ipakain natin to sa ibon ko. So, ayan ang ibon. Ito yung ibon ko rin guys. Ngayon ay marami na sila. Malaki na rin yung bahay nila. Binili na sila ng amo ko ng bahay na malaki. Dati maliit lang yon. So, bibigyan natin sila ng pagkain. Ito yung pagkain nila. At ito yung itlog na aking ibibigay sa kanila. Kasi mas maganda ito sa bagong panganak na ibon. Oh, ito na siyang lumilipad.
Ayan na. Oh. Kanya-kanya na yan silang kain kasi protina yung itlog, guys. So, favorite nila yan. Yung mga bagong sisiw. Ayan. Bagong sisiw na yan. Ayan. Dati dalawa lang yan sila. Pero ngayon, wow. Pito na yan sila, guys. So, dumami na yung ibon ng alaga. O, diba? Nakakatuwa kasi, syempre, may maingay na. Hindi lang ako mag-iisa. Yung itlog nila na pinapakain. Naubos nila yan, guys. Ayan na, guys, kumakain sila. Hinahuli kong kumakain kasi. Ayan. Ano ba? Sarap na sarap silang kumain dyan. Nakakatuwa naman yung ibon. Ayan yung sisiw nilang isa. Sinusubuan din pala ng nanay yan. Tingnan mo, paano siya subuan pagkain. Bunganga, bunganga na. Ay, tuka, tuka pala yun. Yung tuka nila. Kapag pinatuka sila, yung pantuka nila, yun yung sinusubo nila doon sa anak nila. Makain. Kaya magkakaingay sila. Ayun.